Dalaga mula Palawan, butot balat at mistulang anay na, nginangatngat ang dingding ng kanilang bahay. Isang magandang araw, oras mga netizen na tagapanood, tagapakinig at tagapagsubaybay dito sa aking YouTube channel, Blue Angel T V, The Voice Cover. At kung bago ka rito mga netizen, pindutin muna ang subscribe button at iyon ang notification bell para notify ka sa mga i-upload kong mga videos. At narito ang kwento. Dalaga mula Palawan, butot balat at mistulang anay na, nginangatngat ang dingding ng kanilang bahay. Narito ang kwento ni uh, Maria Lynn, nanay ni Aurora. Yung anak ko, ngatngat siya ng ngatngat. Kahit dingding, kahit damit, kahit kumot, kahit kulambo, nginangatngat niya. Tumutulo yung laway niya. Yung mga sahig na yan, na tabla, tinutuklap niya yan pag nagwawala siya. Bilang isang magulang, matiis mo ba yan? Makita mo ang anak mong ganyan? Kulang na it lang itali mo ang buong katawan para makita mo lang na safe siya. Humihingi kami ng tulong para tuluyan ng gumaling yung anak ko. Narito naman ang kwento ni Ethan, kapatid ni Aurora. Nung hindi pa po ganyan si ate, naglalaro po kaming dalawa. Nag-ikot-ikot-ikutan, naghahabulan-habulan, nagtatagu-taguan. Nung umpisa ng naging sakit niya, nagbago na po siya. Yung damit niya, pinupunit niya po at kinakain. Kaya hindi na siya pinapasuotan ni mama. Masakit sa akin na hindi na siya makakapaglaro gaya ng ibang bata. Pag pinapakain ko po siya, sinasabihan ko siya na magpagaling na siya. Hindi ko na lang po iniisip ang sarili ko. Ang iniisip ko si ate kung paano siya gagaling. Ang dalagang si Aurora, butot balat at mistulang anay na nginangatngat ang dingding ng kanilang bahay. Sa gustong mapanood ng buong kwento, karagdagang kwento ay tumutok lamang po sa K M J S, Kapuso Mo, Jessica Soho, ngayong linggo ng gabi sa G M A, April twenty, twenty twenty-five. At kung bago ka rito mga netizen, pindutin muna ang like, share, and don't forget to click the subscribe button at iyon ang notification bell para notify ka sa mga i-upload kong mga videos. Maraming salamat po at God bless you all!